Ayun po, uh, nandito ako sa PhilPost ng Quezon City. Sa wakas, nakuha ko na po yung aking Google AdSense. Ayan. At uh, gusto ko lang pasalamatan yung uh, nagtiyaga, nagtiyaga maghanap ng aking uh, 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 mail galing ng uh, Google AdSense. Hi ma'am. Hi ma'am. Ma'am, thank you po ah. Ma'am Rodin po. Opo. Salamat po. Quezon City Post Office po. Thank you po. Bye-bye. Salamat ma'am. Thank you. Yun. Post Office ng Quezon City mga kapuknat. Oh, di ba? Kas dumating din yung aking Google AdSense. Ilang buwan, May. May pa ito in-email sa akin ni Google at ngayon ko lang napuntahan. Buti hindi pa ito ng R T S, sabi nung uh, mabait natin na uh, nag-asikaso sa atin para makuha yung ating Google AdSense mga kapuknat. Alright? Thank you. And uh, kalain mo yan, three months, four months yata bago ko nakuha itong Google AdSense ko. Ako lang may kasalanan dahil hindi ko napuntahan agad. Then, uh, ayun. Doon sa mga nagtatanong kung paano puntahan itong uh, Quezon City mismo to, Quezon City Post Office. Ayan, kung magagaling kayo ng uh, Fairview, baba lang kayo dito sa may Agham Road. Ayan, dito lang yung uh, post office. Kunting lakad na lang yan dito sa may uh, post office ng Quezon City. Lalakarin mo na lang yan from uh, S Avenue, Ab yan, S Ab, doon sa may L T O. Yan, pwede mo na lakarin hanggang makarating ka dito sa may uh, Agham Road. Katabi nung ano, kasunod ng P D E A uh, N I A, ayan mga kapuknat. No, pwede nyo nang puntahan dito sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan itong uh, post office ng Quezon City. Agham Road po yan, Agham Road. O yan, at uh, maglalakad-lakad tayo. Patungong uh, lalakarin ko na lang ito galing dun sa post office ng Q C. Pupunta ako ng Pasig. Lalakarin ko na lang. Ito pwedeng lakarin yan papuntang uh, M R T Timog Station. Ako naglalakad-lakad dito sa may uh, kahabaan ng anong street ba ito? Dito to sa may P D E A. Ayan, P D E A office. Ayan, building ng P D E A yan mga kapuknat. Ha? And uh, hopefully, <clears throat> buti na lang at hindi umabot sa four months itong aking uh, AdSense <clears throat> from uh, Google. At uh, hindi ito na demonetize dahil uh, four months lang po yata ito. Kung hindi mo ma-activate, ma-identify ni Google yung address, i-demonetize niya tayo mga kapuknat. Ayun. From uh, P D E A, Agham Road, lalabas ka dito ng EDSA. Ito na yung palabas ng EDSA. So yan po yung M R T station. Tayo ay mag-M R T na lang going to Pasig. Alright?